Ganito ka lang. Ganyan ka. Ganyan.
So ayan na mga kalakay, oh, nakahanda na kami ng konti. Punta kami sementeryo, yan.
Kiss muna si Papa, kiss. Kiss Papa.
Saka meron kaming biko. Saan ba yung biko nga pala?
Saan? Yan? T-Rex?
Andito pala sa rip. Yan. Mamaya ilabas natin yan. Andito na rin mga apo ko. Oh. Ayan.
Ganyan.
May maya lang, pupunta lang kami. Magbibihis lang kami. Punta na kami mga kalakay. Mauna daw muna kami. At susunod na raw yung mga boys. Sasama ko lang namin yung mga mga kids kung sasabay yung kids. Shalor! Tara. Yung isang apo lang yung kasama namin. Naiwan yung iba at sasabay na rin sa mga...
Abracadabra, abracadabra, maging braka.
Oh, excited yung isa.
Lola, kain muna tayo. Bago tayo pumunta. Opo. Nandun na na rin tayo.
Pinadivert kami mga kalakay. Bawal daw kung dumiretso doon sa may sementeryo. Ngayon, lalakad na lang tayo. Punta roon. Alay. Saka ng traffic. Dapat dumiretso tayo doon eh. Pero kanina, pinababa kami. Hanggang Kuwisan lang kami, mga kalakay. Lalakad na kami hanggang doon sa may sementeryo. Sa bagay, medyo malapit-lapit na. Pero kung ikaw ay senior na, medyo mahirapan ka rin talaga. Tara, lakad tayo. Ang dami rin naglalakad. Bawal nga talaga yung mga pan, taxi. Yan o, naglalakad din yung dalawa sa likod ko.
Oo.
Dinosaur?
Hello. Ni Mama yo.
Mamaya na.
Sige. Ah. Sangat da. Ah, ah. Ay mag
Dito na tayo sa may gate ng
At ang mga baraha na gagamitin sa pagtitigan, maging ang malalakas na sound system.
Public Cemetery Baguio.
Panatilihin po natin ang kaayusan sa loob at labas ng sementeryo at itapon ang ating mga basura sa tamang basurahan. Pag-ingatan din po natin ang ating mga gamit. Maging alerto sa mga taong maaaring magsalisi, mandukot o di kaya mag-pickpocket sa loob ng sementeryo. Maraming salamat po.
Ito para tuloy.
Ito tayo, pila tayo.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Nais po namin ipaalala na ipinagbabawal po sa loob ng sementeryo ang pagdadala ng mga matatalas
Na, nasaan na yung ating kasama? Tika, wait natin. Dito, dito natin sila hintayin. Sa may banda rito. Ayun. Ayun sila, oh. Lalakad pa tayo doon, mga kalakay. Andun sila, banda sila boy, doon. Doon yung nilipatan nila. Doon. Galing doon sa baba yun, doon.
<laughs> Yung apo ko. First time mo palang nagpunta dito? Doon pa tayo sa baba. Sa baba pa tayo. At doon nakahimlay yung ating yumaong asawa, si Nora.
Parang bababa tayo sa slide.
Mm, diyan.
Wait lang, oy. Slide pa ako. Muntikan na ako madapat ako. Ako. Dati wala pa yan. May bag pa dito. Ano slide ako kanina?
Malapit na tayo mga kalakay.
Malapit na tayo sa saan ba yun? Sa
Yeah.
Ako naman ang hawak.
O sige, sige. Sige, baba na kayo. O, lalayan ka ni Luna.
Ah, takot ako.
Medyo matarik lang yung napwestuhan natin mga kalakay. Talagang ganun.
Wow! Ah!
Ayan o, makitid yung ating daan.
Dahan-dahan ha.
Marami palang dumating na. Medyo tinanghali na tayo eh. Tara. Baba tayo, baba. Baba tayo. Yeah.
Andun yung sa atin mga kalakay. Pero iikot tayo dito. May dadaanan.
Isa bang maano ka dyan, takita kay Burika?
Ayun, dito tayo. Dito tayo. Dito. Nandito yung ating yumaong puntod.
Lola, pakay bukas. Lola.
Oh, majay kadwa, mother.
Ah, kwa, na-stroke isuna.
Ay, ni kwa jay lalaki.
Mm.
Hala.
Uh, one year nan atat ta.
Tiso.
Mm. So nga, anya makaumay kunak ay, ano sa mga ang agbati, siya kung ti mapan sementeryo.
Una.
Hmm. Yung kuna karuta pas gadak di ay pas gadak pay dagitoy ti sakto iruar di babasit nga kandila ta ikwa ka dagitoy ararua.
Mm. <laughs>
<laughs> Ngamyada kayutan.
Yan. Yan, nakapagsindi na tayo ng kandila mga kalakay. Ngayon, ginagayak na ni Commander yung alay na pagkain.
Lola mo. Tingnan ko lang si Lolo. Sino?
O, basahin mo.
Ito si Lola Norwa?
O, basahin mo nga.
Norwa.
Ha?
Norwa.
Anong Nurwa?
<laughs>
Sige nga, basahin mo nga.
Nora.
Oh.
V. Ta. No.
No. Ta.
Neo.
Oh, di Taniyo.
Ha? Taniyo sa?
Oh, Taniyo si Lola Nora.
Sa Norby Taniyo. Taniyo din ako.
Oh, Taniyo ka din eh. Kaya, kaya dinadalaw natin siya.
But baka fake lang to. Fake.
Ha?
Baka fake.
Hindi siya fake.
Saan siya?
Nandito si Lola Nora na sa ilalim.
Ilam, ilalim ng dagat?
Lalim dito, sa simento na ito.
Ay. E di, napitpit na.
Curious yung lul yung apo ko, mga kalaki. <laughs>
E di napitpit na si Lola.
Oo, oh, napitpit na.
Ah.
Hindi naman sa mapitpit.
Oh, Lola Nora.
Oh.
Ano to?
Ito na yung pagkain ni Lola Nora.
Ilagay yung kakainin mo.
Ito yung tubig mo. Mm.
Kutsara.
Pasensya ka sa ating handa at ay yan lang yung ating makakaya.
Birthday niya na yun?
Kakain na siya?
Kain daw siya eh.
Oh, kakain ka na. Sige, kumain ka na. At magdasal ako kay Lola Nora.
Kain po, Lolo.
Yung apo ko mga kalakay, oh, nagugutom na raw. Bising-busy sa pagkain niya. Nagutom piman yung aking apo. Hmm. Medyo may advantage yung itong puno nito mga kalakay. Nalinungan kami. Kung sakaling umulan, dati-dati naglalagay ako ng tulda, tinatali ko dun. Punta rito. Ay ngayon, medyo maganda na may panahon kaya hindi na. Okay na yan.
Ito pala.
Gusto kong magsuka! Kain pa tayo! Merienda habang hinihintay sila kuya.
Nahanap niya yung ano. Hingi daw siya ng ano, chichirya.
Bigyan mo kuya. Bigyan mo si Ari. Sarap yung ukoy. Alat? Kaya sino ka sa soup?
Ay, iisa.
Madami ding lolo.
Kalala mo.
Mm. <laughs> Bakit daw dalawa yung lolo, tapos isa yung lolo? Pasagot mo kay lolo mo. <laughs>
Bakit? Ano ba tanong mo?
Na hindi ko...
Bakit daw dalawa yung lola, iisa lang yung lolo? <laughs> Yeah. Ano ka ba yan? Sa Luis?
Malap- malapit mo na rin malalaman kasi si Ate Coco. Yun ang ano niya eh.
Curious din. Curious din.
Yuhi. Yuhi. Yuhi.
Tawag ka lolo, oh.
Yuhi.
Tawag ka lolo.
Yuhi.
Kani lolo.
Oh, upo ka. Painumin kita.
Sit, sit down.
Kuya, umayos ka na. Nakaka...
May laman pa ata.
Sasabihin bigla kung iinom siya. Oh. Nagjo-joke! Nagjo-joke! Uy!
Hindi na rin crispy.
Opo. Alat yung okoy. Nana!
Sinilip niya.
Kain lang yung ginagawa natin dito.
Ano may mango?
Yeah, sir.
Kasi lang ako.
Naka-jogger pants niya.
Yan yung pants niyo, hey. Sa jackpot mo kinuha.
Ate Kaka.
Pag-jogger ka naman po.
Nagbe-bed rest na si Mama Stell. Upo ka? Wag.
Ha?
Upo ka?
Oo ah. Kabila.
Hello.
Bakit kayo yung atang nyo hilaw?
Saan?
Malog ka, malog.
Yan, hilaw.
Ang hilaw ko ba?
Kuchuk, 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 kuchuk.
Yakap ako.
Ha?
Saan kayo?
Kaya ate mo.
Ay, sa kayo.
Ate.
Tapos nagsige ako
Lighter.
Lighter, lighter.
Ay, salamat po.
nilibre ako kanina yung tulad ng ano ng, ng
Ito yung yosi ko.
Oo nga, may nagbigay, nag, nagkuhan ka pa ng ebidensya. Lumuyusi ka, wala kang lighter.
Bakit?
Uy! Sabi.
Kita paabot kay Naya. Thank you po.
Thank you. Uy, sabi ko sa'yo, battle yun, kuya.
Bakit mo ako?
Ito na.
Bakit mo ako binubudlak?
Battle yun.
Ay, binubudak. Huh? Ba't mo kami iniwan doon? Ha?
Kuya naman nagsabi. Sabi mo, mm, play ka at the end, kuya. At the end, kuya.
Oo, tinawa ba ako?
Halika, sindi, sindi ka na isa.
Nakasindi na ako kanina.
Ay, kaya niya yan.
Mamagsindi ulit ako.
Ay, hindi na.
Parake yan.
Okay na.
Song?
Okay na. Diyan si tito mo.
Ano palang ano eh. Ano yung isa?
Ngayon mag...
Kiss.
Dada.
Nagsisindi siya na.
Is dada.
Mm.
Op, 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 wait lang, wait.
Ay, nilang ano.
Everybody focus. Ang pizza ng mga mababait. Andiyan na, papa. Andiyan na. Excuse, kuya, si ate mo. Liko, liko, liko.
Hmm.
Lalaki ng slice.
Oh,
No!
sabi niya.
Ay, da, baka masunog ka!
No, no. Bibigay ko lang yung excuse baby. Bibigyan lang natin ng chocolate si Lola.
Yay! Mahilig ba siya sa sweet?
Yeah, gusto ni Lola Nora to.
Weh!
Oh. Oh, dala ni Coco.
Anong pangalan mo sa ading?
Nora.
Ate ko? Ading! Babae isa or lalaki?
Hindi pa alam. Next year pa alam, be.
Ang kutsinta pala ito.
Ano, lalaki?
Ilang months na ba?
Uh, I don't know po, weeks lang.
Ha?
Baka ano,
Ilang weeks?
Months, um,
one hundred days?
I forgot po.
Weeks na, eighty days.
one hundred weeks?
Oh, basic mo.
Na naalala ko tuloy si Mami, yung parang hindi niya kaya maglaro ng computer, kaya hindi siya pinapalaro.
Hotdog.
Ano diaper? Ano yung diaper niya? Huggies.
Uy! Ano yung diaper ko?
Hindi naman kasali. Nakikita.
Mama, mama, mama.
Pangit!
Let's go na. Bye-bye na. Bye-bye na Lola. Kamo.
Itlog ng manok.
Lola Nora, bye-bye na.
Itlog ng manok. Itlog ng tiyan. Itlog ng itlog ng butotoy. Itlog ng itlog.
Oops.
Budoto! Budoto! Bachocho! Bado badoto ka talaga eh.
Itlog ng buryano.
Quirino na ba kayo, Yeng? Hindi, magmamarket pa kami.
Zador! Bawal mang ano ng babae.
Ay, walay kayo kala Papa? Pero papauna na namin yung mga bata.
Sama ka na kay Lolo. Dito muna na to.
Sama ka na, Coco?
Alis na kami.
Mga alas tres siguro ako uuwi. Alas kwatro.
Wala.
Zero sugar yan. Zero sugar yan.
Ano yung baso mo?
Sisaway ka.
Ala ba? Ala ba? Naku ba ulit pala?
Hindi yan.
Nako. Ano na yan?
Ang sobrahan ng liya nito. Kumakwan pag solong kinain.
Hindi mo nakakain yan. Luwag mo naman ipa.
Kaya punasan mo bibig ni Ading. Kaya punasan mo yung bibig mo. Mm.
Na, natatakot ako umano dito eh.